Binabalangkas na ng D S W D ang mas mahigpit na guidelines para sa implementasyon ng Ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Kasunod ito ng puna ng kritiko na baka magamit ang programa sa pamumulitika ngayon twenty twenty-five midterm elections. Kaugnay niyan at iba pang issue, makakausap natin si Assistant Secretary Irene Dumlao ng D S W D. Magandang tanghali po sa inyo, Asec Dumlao.
Ay, magandang tanghali, Miss Cheryl. Happy New Year po sa inyo.
Happy New Year po, Asec. Pag-usapan muna natin kung ano yung, um, uh, ang AKAP at sino ba yung target na beneficiaries po nito.
Okay, ang Ayuda para sa Kapos ang Kita program ay isa nga pong uh, social assistance na ipinapatupad ng D S W D para mabahaginan ng tulong at ma-caution uh, from the impact of inflation or economic challenges itong pong mga individual na kumikita ng hindi hihigit sa minimum wage. So again, ang layunin po niyan is to caution the impact at hindi nga po sila maapektuhan ng adverse shocks na ito at sila ma- ay mailagay sa poverty trap. Uh, itong Ayuda para sa Kapos ang Kita program based on the General Appropriations Act of twenty twenty-five ay under conditional implementation. Uh, ang ibig pong sabihin nito, kinakailangan na ma-formulate ng D S W D ang uh, guidelines uh, kasama ang uh, Department of Labor and Employment at ang National Economic and Development Authority. Authority. Ito ay alinsunod doon sa veto message po ng uh, Pangulo, uh, uh, Michelle.
Paano nyo po tutukuyin yung, uh, beneficiaries?
Okay, uh, batay nga rin doon sa uh, naging pagpupulong ng tatlong ahensya po na ito last week. Meron po tayong gagamitin na intake sheet or assessment sheet. Uh, nakasalukuyan ay nabuo na ng D S W D, but then rini-review ito ng uh, NEDA dahil sila ay uh, tasked uh, for the monitoring and evaluation of the program. So titiyakin po ng NEDA na itong assessment sheet ay makakapture lahat ng mga impormasyon na kakailanganin ng social welfare officer natin at i-facilitate yung uh, pagdetermina kung sino po ba yung eligible na makatanggap ng tulong. Again, kinakailangan matiyak natin na yung individual na lumalapit sa D S W D ay uh, hindi po kumikita ng higit sa minimum wage.
Ano po ang ginagawa ninyo para matiyak na hindi nga magagamit ang programa sa pamumulitika? Um, katulad po ng sabi nyo ay nagbalangkas naman na rin kasi ng guidelines, di po ba?
Mm-hmm. Tama po. Actually, before pa mag-Christmas break, ano, Cheryl, meron na tayong draft guidelines for the implementation of the AKAP. But because of the veto message, tayo nakipag-ugnayan din sa DOLE at sa NEDA para mas ma-enhance pa ito at makapag-solicit nga tayo ng inputs and recommendations from both agencies. So dito po sa binubuo, uh, isinasapinal na Joint Memorandum Circular, merong pong mga responsibilities si D S W D, si DOLE at si NEDA. At unang-una po nga ang pamamaraan natin para maali yung apprehension o yung fears ng ilan po sa ating mga kababayan na baka magamit daw ang AKAP sa pamumulitika ng uh, ilan po, ay bumuo, binuo nga natin itong guidelines at isa nga sa pag uh, uh, natukoy natin is yung pagkakaroon, no, ng um, maayos na identification system using the intake sheet or the assessment sheet para, again, matiyak po tayo na yun lamang pong eligible, yung lamang pong karapat-dapat ang maisasama o magkakatanggap ng tulong. At hindi po uh, uh, any uh, individual or political actor ang mag-identify ng mga beneficiaries. In fact, sa ilalim yung pong individual na humingi ng tulong mula sa D S W D sa assessment nga ng uh, social worker po natin. Gayon din po, nasa guidelines natin ano, yung grievance redress mechanism para kapag may mga issues po yung ating mga kababayan hinggil sa implementasyon ng programa ay maaari po nilang ipahatid at uh, iimbestigahan at uh, aaksyonan ng uh, uh, ahensya po natin, Michelle.
Asec, isingit ko na rin po yung target ninyo na gawing food banks, yung ilang nabakanteng POGO hubs. Kumusta po ang pakikipag-ugnayan ninyo sa P A O C kaugnay po nito?
Okay. Actually, uh, Miz Cheryl, meron na tayong ginagamit dito sa um, F B Harrison sa Pasay City. It's a former POGO Hub na nauna natin ginamit as a processing center for the Pag-abot program. Uh, but dinagdagan din nga natin ng ating pong Walang Gutom Kitchen. So in another area of that compound ay nandun po dinadala yung mga families and individuals in street situation at yung mga individual na nakakaranas ng involuntary hunger at nahahainan nga natin ng pagkain mula naman po sa mga donasyon from the private sector, from uh, fast food chains, from hotels and restaurants. Ito po yung mga surplus, food surplus nila, mga pagkain hindi po na luto o naihain, uh, na siya naman pong siniserve natin dito sa mga kababayan po natin nakakaranas na ng involuntary hunger.
Mm-hmm. At gaano pa po karami yung plano nyo pong idagdag ng uh, Walang Gutom Kitchen?
Yes, uh, dahil nga nakikita natin na malaking uh, tulong itong uh, pagpapatupad natin ng Walang Gutom Kitchen in addressing involuntary hunger and uh, yung din pong uh, pag eh, hindi po pagkakaroon ng uh, food wastage, uh, tinitingnan na rin ng D S W D yung uh, scale up o pag-scale up ng implementation nito. We're coordinating with uh, the uh, Office of the uh, President para uh, makakuha pa tayo no, no, ng mga ibang mga facilities, mga dating Pogo Hub, at ma-convert na natin into uh, processing center o mga uh, walang gutom kitchen. And uh, gayon din po, uh, ditong taon na to, uh, we hope na mai-announce uh, din natin yung mga karagdagan pa na mga food bank.
Alright. Um, klaruhin lamang po natin, sino po ba ang pwedeng makinabang dito or pumunta sa Walang Gutom Kitchen?
Yes, uh, yung pong mga kababayan natin na na-reach out under the Pag-abot program, yung pong mga families and individuals in strict situations, uh, karamihan po no, na mga na-reach out natin, Miz Cheryl, dito po natin dinadala kasi again, dito rin matatagpuan yung processing center natin ng Pag-abot program. Uh, gayon din po, meron tayong mga individual na nakakaranas ng involuntary hunger. Uh, yung pong wala po talagang makain, uh, uh, maaari po silang magtungo dito po sa ating Walang Gutom Kitchen. Nais ko ibahagi, Miz Cheryl, na marami pong mga construction workers uh, malapit dito sa F B Harrison uh, na sila rin po ang nagtutungo at uh, nasa-serve natin no, dito po sa uh, Walang Gutom Kitchen. So anyone is, uh, of course, welcome, uh, Miz Cheryl.
So kahit sino, again sabi niyo po anyone, kahit sino pwedeng mag-walk-in.
Uh, tama po kayo, Miz Cheryl. Again, uh, yun nga po yung binibigyan natin ng prioridad ay yung talaga pong wala pong mapagkukuhanan ng pagkain. Uh, pagdating niyo po doon, uh, nagkakaroon ng function uh, nag- isinasagawa ng ating pong mga personnel and uh, uh, meron din mga nutrition education sessions na isinasagawa uh, para mabahaginan din po ng impormasyon ng ating mga kababayan kung paano po ba maghanda ng mura, masustansya at masasarap na pagkain. And uh, there's also a mechanism to capacitate them so that eventually ay uh, matuto rin po sila no, na makapag-fish for their own and to also give value to uh, yung pong kanilang kalusugan at uh, nutrisyon. At gayon din po natutulungan para nga po uh, mabigyan ng opportunity for employment or skills uh, development. Uh, Michelle.
Maraming salamat, Asec Irene Dumlao ng D S W D.